Ah, magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. Samahan niyo po ako magtatanim ng saging mga idol. Ito po yung itatanim ko, yung katawan ng saging. Ito po ay kung tawagin po din sa amin ay ano, ah, suwi po. Pagka ganito ko kalaki, mas maganda po siyang itanim. Ito po yung tawag sa amin ay suwi. <clears throat> Ito po ay ah, saba po. Itong itatanim kong ito. Napakaganda mga idol, oh. Ito po yung katamtaman itanim. Magtatanim po ako ay hapon na. So ayan mga idol, simulan na natin magtanim ng ano, saging. Ito na mga idol. Ito na po yung itatanim natin ng ganito. So ayan, ganda mga idol, oh. Katuwa kasi ayan, oh. Grabe ang ganda, oh. So ayan mga idol, tanim tayo para may aanihin tayo pagdating ng araw. Ibalik natin po mga idol yung lupa na ano, hinukay natin.